Oh my gosh. Oh my God. La, lobat. Lobat. Nalobat. Alright. Woo! Let's go.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.
Look at that sky, man. Damn it. Yun na naman siya. Oh. Nalobat na naman. Oh, oh. Lobat, lobat, lobat. Hindi pa rin. Hindi pa rin siya gumagana. Let's go. Ah. Ah. Kailangan ko siya. Ay, pababa dyan. Let's go, let's go. Hanap ako ng buwelo. Papaunahin ko tong uh, sasakyan. Isang motor. Up. Okay. Nauna na sila. Alright. Okay. Sige. Yun. Let's go. Whew. Isarap yan. Kung hindi nyo nakikita. Whew. Gusto ko sana mag-ride bago mag-sunset. Kaso lang, nalobat yung motor. Yung last time na ginamit ko to ay yung vlog kasama si Missus Yung nag-quick date kami. And hindi ko ata nasarado yung mini driving light. So nangyari, nalobat siya, no? So Oh! Ah. So kailangan ko siyang itulak. Jump start. Um, second gear. Pwedeng first gear kung yun yung trip nyo. Haha, sayang hindi ko naabutan yung sunset. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ewan ko. Pero sayang hindi nyo nakita yung sunset. Ah. Main goal ko sana ngayong araw, mag-ride around habang sunset, mag-vlog. Actually wala pa akong tulog, no? Nag-edit ako ng mga videos kasi Saturday ngayon. Uh, ito yung free time ko para mag-edit ng video. So sinulit ko sana from Friday night, pakatulog ng mga bata, simula eight P M nag-edit na ako. Apat na videos in total yung ine-edit ko. Wow. So sa apat na videos na yun, natapos ko siya under eleven hours or under twelve hours kasi around seven thirty A M natapos na ako. Alright. So, may kulang pa akong clips. So pumunta si Pawi Motovlog sa bahay at nag-record pa kami ng konting uh, videos para sa montage niya dun sa ini-edit ko. So yun, naputol yung tulog ko, no. Um, hindi ako masyado nakatulog. Pero kailangan ko makapaglabas ng video kasi minsan lang tayo magka oras. Katapos ko lang i-finalize lahat ng mga videos, i-check para sa mistakes or kahit anong um, problema. Kaya medyo na late akong labas, no. Akala ko mag-start agad yung motor, pero nalobat siya. Sad to say. Kaya kailangan ko magtulak. Dalawang beses ko siyang tinulak. Whew! Grabe. Galit yan. Nakafocus ako sa daan eh, kasi sobrang daming lubak dito. Alright. Lubak.
Back! <clears throat> Eh. So kung nakita nyo yung uh, scooter kanina, nadaan siya sa lubak. Sobrang lala ng lubak doon sa daan na yun. Kaya hindi ako makapagsalita ng ma maayos or nasa focus lang ako, no. Another news, dumating na yung uh, plate number ni Rusi Classic two fifty, no. So hindi pa mag-iisang taon, nandito na. Gamit na natin yung bagong plate number ni Rusi Classic two fifty. Meaning to say, yung isa kong motor, seven years na siya. Si Honda Wave one ten, seven years na, wala pa rin yung uh, plate number niya. Ano kaya nangyari doon? Meron lang akong konting problema sa plate number ni Rusi Classic two fifty, no? Um, since bakal yung tapaludo niya sa likod, tapos bakal, bakal rin yung plate number, ang nangyayari kapag malubak or sobrang maantal yung daan, maingay siya. Sobrang ingay. Kasi bakal sa bakal eh, parang ganun, pumapalakpak. Isipin nyo na lang, bakal sa bakal, pumapalakpak. Ganun yun, ganun yung tunog. Dire-diretso yung motor sa intersection, kahit dumadaan yung malaking Pajero sa harapan namin. Alright. Ano nangyari dito? Ba't sila lahat nag-U-turn? Alright. <laughs> Padaanin lang muna natin yung mga sasakyan para safe yung uh, pag alis natin.
So siguro charge na tong motor. Um, wala naman ako ibang maiko-content pa. Yun lang yung update natin for today's video. Sana magustuhan nyo ito. Please leave a like, comment, and subscribe. At magkita-kita tayo sa susunod na video. Bye!